Magandang gabi po, Brother Eli. Dalawa po ang aking tanong. Una po, kapag ang isang tao ay pinatay, mawawala na po ba yung kasalanan na nagawa niya nung nabubuhay pa siya? Paano siya hahatulan ng Diyos? Pangalawa po, may kaligtasan po ba sa taong nagpakamatay? Yun lang po.
Yung tao, hindi komo pinatay, mawawala na yung kasalanan mo. Ang kasalanan kasi, lahat ng ginawa natin nakalista sa isang libro na kung tawagin sa Biblia ay Aklat ng Buhay. Basahin natin ang 20 ng Apokalipsis, versikulo 12.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Ngayon, meron listahan ang ating ginagawa sa lahat ng araw ng ating buhay. Yung lahat ng ginawa mo, maging mabuti at masama, dadalhin sa paghatol sa araw ng paghukom. 12:14 ng Ecclesiastes.
Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
Hindi dahil pinatay ka o namatay ka, whichever, ay ibig sabihin eh, nawala na kasalanan mo, kapatid. Nakalista kasi lahat ng ating ginagawa sa mundo. Ang mundo ay parang isang training ground sa atin. Kaya tayo, tinuturuan gumawa ng kabutihan para paglilipat na tayo dun sa kaharian ng Diyos, marunong na tayo ng kabutihan. Wala na yung mga kasamaan. Ngayon, hindi dahil sa pinatay ka, eh yung kasalanan mo eh nawala na. Hindi. Ang katunayan, ano, may mga pinapatay dahil sa sobrang kasalanan eh. Merong mga tao kaya binibitay sa silya elektrika o kaya pinapiring squad, sobrang masama ang ginagawa nila eh. Yun ang sinasabi sa Ecclesiastes. Kapitulo 7, ganito ang ating mababasa. 7:16.
Huwag kang lubhang magpakatuwid, ni huwag ka mang lubhang magpakapantas. Bakit sisirain mo ang iyong sarili? Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan?
Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Meron tao na mamatay, bata pa, hindi pa dumadating ang kanyang kapanahunan, bata pa lang siya, namamatay na, kasi nagpapakasama. Halimbawa, ang isang halimbawa dyan, halimbawa, nag-drug addict ka, no? 16 anyos ka, drug addict ka na.
O eh, pagka 19 anyos ka eh, kung hindi ka mapatay, mamamatay ka rin eh. Bakit? Masisira ulo mo. Masusubo ka sa masasamang gawain. Magnanakaw ka. Maaring manloob ka, eh, kung mabaril ka, mapapatay ka nga. Bata ka pa, mamatay ka na. Nagpapakasama ka kasi. Alam mo naman yung drugs eh, pampasira ng ulo, eh, didire-diretsuhin mo. O kaya yung pangho-hold up, yung paggawa ng mga krimen, alam mo namang mapanganib yan eh, mapanganib yan eh. Mapanganib na sa hustisya ng tao, mapanganib pa sa harapan ng Diyos. Kasi yung paggawa ng kasamaan, naiwawala mo yung proteksyon ng Diyos sa buhay mo. Sa mundong ito, puro panganib ang naririto eh, malibang may proteksyon ka ng Diyos. At yung proteksyon ng Diyos, nasa mga taong natatakot sa Kanya, yung hindi gumagawa ng masama. Pakinggan mo.
Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila.
Ayun, yung mga natatakot sa Diyos, binibigyan ng Anghel de la Guardia yun eh. Yung anghel ng Panginoon, humahantong sa buong palibot ng natatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Meron kang proteksyon ng Diyos pagka meron kang takot sa Diyos. Pero pag nawala na yung takot mo sa Diyos, mawawalan ka ng Anghel de la Guardia, naka-expose ka na sa lahat ng panganib. Panganib ng droga, panganib ng masamang impluensya, masamang espiritu, kung ano-anong mga aksidente, kung ano. Kaya madali kang mamamatay eh. Ay ibig ba sabihin no, kung namatay ka, wala ka ng kasalanan? Ang naging dahilan nga kaya ka namatay doon sa ginagawa mong kasalanan eh. Sabi ng Biblia, bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Kung ikaw ay nagpapakasama, maaaring ang dahil ng kamatayan mo ay yung gawang kasalanan na ginagawa mo. Kaya kapatid, ano, sa tanong mo, pag ang isang tao ba pinatay, mawawala na po ba yung kasalanan ginawa niya nang buhay siya? Eh hindi. Paano siya hahatulan ng Diyos? Yun ang sagot, nabasa na natin, sa harapan ng hukuman ng Diyos, bubuksan yung mga pinagtalaan ng ating mga ginawa, yung Book of Life. Pagkatapos, hahatulan tayo ayon sa ating gawa. Dalawa kasi ang gawang nasa tao. 6:45-46 ng Lucas.
Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kaniyang puso, at ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kaniyang bibig.
Dalawa ang nasa puso ng tao, kapatid. Mabuting kayamanan at masamang kayamanan. Nanggagaling sa puso, pati masama eh.
Nanggagaling din sa puso yung kabutihan. Ang kabutihang nanggagaling sa puso, yung pusong nalagyan ng aral ng Diyos, nataniman ng aral. Pero pagka walang aral ng Diyos yung puso ng tao, eh, fountain yan ng maraming mga kasamaan eh. Yung puso eh, pinanggagalingan yan eh. 15:19 ng Mateo.
Sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamumusong.
Galing sa puso yan eh. Yan ang masamang kayamanang nasa puso ng taong masama. Kasinungalingan, pagsaksi sa di katotohanan, mga pamumusong, pakikiapid, pagnanakaw, pagpatay, pangangalunya, masamang pag-iisip, mga evil schemes na nasa puso ng tao. Yan ay nanggagaling sa pusong walang aral ng Diyos. Pero pagka nakarinig ka ng aral ng Diyos at inilagay mo sa puso mo, mawawala yung kasalanan. Sa Awit 119:11.
Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo.
Ang paraan para wag manggaling ang kasalanan sa puso, yung salita ng Diyos ang dapat maingatan sa ating mga puso. Kaya kapatid, dun sa puso, dalawa ang pwedeng manggaling, masama't mabuti, at yun ang hahatulan ng Diyos sa araw ng paghuhukom. Bubuksan yung mga pinagsulatang aklat ng buhay mo para bang bawat isa sa atin, napaka-importante natin sa Diyos, ano? Bawat isa sa atin merong book of life. Meron tayong istorya na pagka hahatulan na ng Diyos ang tao, ipakikita sa'yo pinaggagawa mo para wag kang makapagreklamo. Ngayon, sa ikalawang tanong mo, meron bang kaligtasan sa taong nagpakamatay? Hindi natin alam kung anong dahilan eh. Bakit siya nagpakamatay? Meron tao kasing nagpakamatay, hindi man kumibo. Bakit? Eh, hindi natin alam, nakatago yon. Hindi natin pwedeng hatulan yon. Basahin natin sa isang talata ng Deuteronomio 29:29.
Ang mga bagay na lihim ay nauukol sa Panginoon nating Diyos. Ngunit ang mga bagay na hayag ay nauukol sa atin at sa ating mga anak magpakailanman, upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito.
Ayun, mga bagay na lihim, ang wika ng salita ng Diyos, nauukol sa Panginoon nating Diyos. Eh, baka merong lihim dun sa puso ng isang nagpakamatay, hindi natin alam. Paghahatulan na natin siya agad, hindi natin alam kung ano yung nasa puso niya eh. Bahala na ang Diyos doon, hindi natin alam eh. Para hatulan natin wala na siyang pag-asa o anuman, malay mo, pinapatay siya o kaya malay mo, meron siyang dahilang nakatago, hindi natin alam.
Kaya mahirap hatulan ng nagpakamatay unless na yung nagpakamatay talaga ay rebelde o amok. Yung nagraran amok, yung nagtawag nila ron, huramentado. Nang huramentado, papatayin yung mga kapwa niya tao tapos magpapakamatay siya. Mahirap maligtas yon, kapatid. Pero kung yung nagpakamatay ay merong isang lihim na dahilan na walang nakakaalam, hindi natin dapat na yun ay hatulan. Sana naunawaan mo, kapatid na Bernal.
Maraming salamat po, Brother Eli.